Wala pang 24 oras matapos iulat ng American media na si Manny Pacquiao ay nasa seryosong pag-uusap para lumaban para sa world title sa Las Vegas. Inihayag ng Filipino legend itong linggo na nakatakdang harapin niya ang Japanese mixed martial arts at kickboxer na si Chihiro Suzuki sa isang exhibition. Ngunit ayon kay Pacquiao, isa itong magandang laban sa boxing sa Saitama Super Arena. Dumalo pa si Pacquiao sa formal na paglulunsad ng event na ilulunsad ng Rizin Fighting Federation, isang Japanese promotional outfit, at nagpapapicture kasama si Suzuki sa ibabaw ng ring. Ipapakita ko sa taong ito na ang boxing ay mas mahirap kaysa MMA o mixed martial arts. Sabi ni Pacquiao na ang huling aktibidad ay isang exhibition bout laban sa Korean MMA expert at YouTuber DKU in Seoul noong December 2022. Nagretiro mula sa professional na boxing matapos mabigo kay Cuban boxer na si Yordenis Ugas sa Las Vegas noong August 2021. Tuwang-tuwa si Pacquiao sa hakbang ng Rizin na dalhin siya at labanan si Suzuki na mas bata ng 20 taong gulang sa edad na 25. Si Pacquiao ay mayroong win-loss-draw record na 62-8-2 na may 39 knockouts. Si Suzuki na may Peruvian lineage ay may kickboxing ledger na 12-1 na may 10 knockouts at isang MMA mark na 13-1 na may 7 knockouts. Kilala bilang knockout artist, eksklusibong lumaban si Suzuki sa Japan. Ang balita ng exhibition fight ay dumating ilang oras lamang matapos ang US media ay magpalabas ng mga kwento ng posibleng World Boxing Council welterweight title showdown sa pagitan ni Pacquiao at Mexican-American Mario Barrios sa MGM Grand o T-Mobile Arena. Kung sakaling matuloy ang laban sa US, ito ang magiging unang professional na laban ni Pacquiao sa loob ng 4 na taon. Si Barrios na binansagang El Azteca ay may hawak na 29-2-0 record na may 80 knockouts at na-promote ng Premier Boxing Champions, ang parehong grupo na nagtanghal din sa huling tatlong laban ni Pacquiao. Kung sakaling maglaban sila, si Barrios ay magkakaroon ng malinaw na kalamangan sa kabataan sa edad na 29 at isang 4 na pulgadang kalamangan sa taas dahil siya ay may height na 5'10". Sa kanyang kasagsagan, nanalo si Pacquiao ng mga world title sa flyweight, super bantam, feather, Super Feather, Lightweight, Super Lightweight, Welter at Super Welter. Isang tagumpay na pinaniniwalaan ng marami na hindi na matutumbasan pa. Isa siya sa paborito ng mga tagahanga sa Amerika kung saan lumaban siya ng kabuuang 30 beses simula sa kanyang debut sa US noong June 2001 hanggang sa hindi inaasahang pagkatalo kay Ugas noong August 2021. Ang mega back match-up kay Floyd Mayweather noong May 2015 ay nananatiling pinakamalaking laban sa kasaysayan matapos itong humakot ng $600 million na kita. Umabot sa $180 million ang kinita ni Mayweather, habang si Pacquiao ay nakakuha ng $120 million. Bakit kaya patuloy pa rin si Pacquiao sa pagboboxing? Hindi kaya delikado ito sa kanyang edad? Kung pag-uusapan ay pinansyal, marami na rin itong pera. Kayo, ano sa palagay nyo? I-comment lamang sa ibaba ang inyong mga sari-saring opinyon tungkol sa pagbabalik ni Manny Pacquiao. Hanggang dito na lang muna mga ka-round 3. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking munting channel. Maraming salamat sa patuloy ninyong panonood.